Sa mga pangenot na bareta, duwang suspek na nanlugos asin guminadan sa sarong 28 anyos na PWD sa Albay, nadakop na. Lalaking nangangalakal nin basura gadan kan masalpok nin kotse sa Magarao, Camarines Sur. Padre de pamilya sa Tigaon, Camarines Sur, gadan kan makuryente. 41 anyos na construction worker arestado sa 170 mil pisong kantidad nin shabu sa Talisay, Camarines Norte. 55th Charter Day kan Bicol University pigselebrar. Asin, Job Fair pigbuksan sa ika-126 na anibersaryo kan Department of Health.
Diyos marhay na banggi, Martes, Hunyo 18, taong 2024. Uni nan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, duwang sospek na nanlugos asin nanggadan sa sarong 28 anyos na PWD sa Oas, Albay, nadakop na kan otoridad. Saro sa mga sospek, minor de edad. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Dagos nang napasakamot kang otoridad ang duwang sospek na nanlugos asin nanggadan sa 28 anyos na PWD na si Arlene Ortiz kan Barangay Mapurong, Oas, Albay. Alas 8 kasubanggi kang ikasar kang PNP ang hot pursuit operation kontra sa mga suspetsado. An operasyon, pinanginotan man mismo ni Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Julius Año Nuevo. Arestado sa nasambit na operasyon ang sarong 14 anyos na lalaki, mantang nakadulag ang kasabwat kaaning 20 anyos na lalaki na parehong residente kang Barangay Napo, Polangui, Albay. Alagad alas 7 kasubong aga, dagos nang nadakop ang nakadulag na suspetsado.
If we cannot prevent the crimes, though yan naman talaga ang trabaho ng pulis, i-prevent ang krimen, i-solve namin. So, intensify, I already directed the chief of police, Major Belen, kunin natin yan because heinous crime yan, karumal-dumal ang ginawa niyan. So, effort and through the help of the other stakeholders like yung barangay natin, katulong naman dito ang barangay.
Sigun sa hepe kang Oas Municipal Police Station, dakula ang naging katabangan kan mga CCTV harani sa crime scene, kaya madaling nasusog ang mga suspetsado na aminado man sa nakomiter nindang krimen.
Nakita natin na Sinusundan nga yung biktima hanggang nakarating sila sa barangay Balinad. According doon is ito ay linapitan ng dalawang suspect sa tindahan at kinausap nila na actually binigyan pa sila ng coke nitong biktima doon sa tindahan. Pinainom pa sila ng coke ng biktima. So habang umalis yung biktima doon sa tindahan, sinundan pa rin nila itong biktima papunta doon sa crime scene. So hanggang nakarating sila doon sa crime scene at ginawa na nila yung karumal-dumal na krimen na ginawa nila sa biktima.
Para kay Lola Vilma Almonte, naitao na sa saiyang makuapo ang hustisya.
Malaking pasalamat ko dun sa ano yon, sa nag-ano sa kanila, sa nagdakip nung kuan. Sana ang ano ko doon sa ano yun, gumahasa dito sa anak ko o sa apo ko, yung gumawa ng karumal-dumal na kuan. Ang gusto ko rin sana kung maaari, huwag na rin siyang buhayin. Yun din ang gusto ko. Kunya, kasi dito sa atin wala naman ano eh. Kaya gusto ko, yun na lang ang ano ko, yung habang buhay na lang siya dyan sa kulungan. Yun ang gusto ko.
Basado man sa record kan Barangay Napo, may mga dati ng reklamo ning pangungulog asin pangaabon kontra sa duwang sospek.
May mga record na ito according sa mga barangay officials natin. Nakausap natin si barangay kapitan ng barangay na po, na ito po ay may mga record sa barangay na pagnanakaw, mga gano'n, tapos nang titrip, nanununtok ng mga nandoon, mga residente. Kaya may mga record po ito sa barangay.
Sa presente, nasa pangataman na kang MSWDO ang minor de edad na sospek para sa magkakanigong disposisyon. Mantang nasa kustodiya pa kang Oas PNP ang 20 anyos na sospek na naatubang sa kasong rape with homicide na mayong rekomendadong piyansa. Magigirumduman, nadukayan ang bangkay ni Arlene sa tahaw ning sarong uman sa Barangay Balogo, Oas, Albay, aga kang nakaaging Domingo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Lalaking nangangalakal nin basura na papuli na kuta sa saindang residensya. Gadan kan masalpok nin kotse mantang lunad kan sa iyang pedicab sa Magarao, Camarines Sur. Si May Arango sa bilog na detalye.
Gadan ang sarong nangangalakal nin basura makalis na masalpok nin kotse ang piglulunada na pedicab alas 3 kasubagong maagahon sa Barangay Santo Tomas, Magarao, Camarines Sur. Binisto ang biktima na sarong 59 Anyos na lalaki asin residente kan Barangay Bombon, parehong banwaan. Sigun kay Captain Beverly Monte Calahate, ang acting chief of police kan Magarao Municipal Police Station, gikan Naga City, papuli na kuta ang biktima. Alagad nabunggo ini kan kasunudan kaining kotse na pigmamaneho ning sarong 19 anyos na lalaki na haling Naga City pasiring kutang Magarao. Base sa investigasyon, dai nariparo kan sospek ang biktima huli ta may kadikluman ang lugar, asin may pigpapakarahay na dalan. Nasa impluwensya man nin arak ang sospek kan mangyari ang insidente.
According, ma'am, dun sa video na nakuha namin, mabilis, ma'am, yung kotse po. Kasi yung hindi pa siya, ma'am, naabot ng widening, makipot pa, ma'am, sa yung kalsada.
Sa impormasyon, dara kan kusog kang impact, nabari ang bitis kan biktima na pigbalo pa man kutang idara sa pinakaharaning ospital alagad dai na swinerte pang mabuhay.
Yung PNP Magarao po ay hindi po nagsasawa na mag-remind at makiusap sa community at i-implement itong ating Municipal Ordinance number 03-2020, Prohibition of all tricycle, pedicab, and the like to pass the national highway.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan otoridad ang sospek na posibleng maatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Lalaking wanted sa Batangas sa kasong panlulugos, arestado sa Claveria, Masbate. Sospek mayo subuot na ideya na may pigkakaatubang siyang kaso. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Makalihis ang duwang dekadang pagtatago, nahulog na sa kamot kan otoridad ang pigkokonsiderar na regional most wanted person sa Batangas, makalihis na makorner sa pigkasar na operasyon kan otoridad sa Sitio Intramuros, Barangay Poblacion District 1, Claveria, Masbate, alas 12:45 kan nakaaging Domingo. Binisto ang suspect na si alias Leo, 66 anyos, may agom, sarong paraoma asin residente kan nasabing lugar. Nadakop ang suspect sa kusog kan warrant of arrest sa irarom kan criminal case number 02110 na ipinaluwas kan RTC 4th Judicial Region Branch 47, Rosario, Batangas kan July 9, 2004 para sa kasong panlulugos.
Naaresto po siya habang nakita siya na ano, within the vicinity. Kasi, kumbaga, sa tinampo naman po siya naaresto. Lalakat lang.
Depensa sa buot kan sospek sa otoridad, dai kaini aram na may kinakaatubang siyang kaso. Mientras tanto, nadakop ang sospek huli kan pinagsararong pwersa kan Police Regional Office 5 asin kan Police Regional Office 4.
Kami po sa Claveria Municipal Police Station ay umaapila po sa pumuluyo kang Claveria sa kung may mga nakikita silang mga, may alam silang may mga tao na may aresto o may mga nagawang mga krimen sa ibang lugar, nakikiusap po kami na kung pwede pagpaalam sa aming himpilan at ang aming po himpilan ay bukas po 24/7.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Claveria Municipal Police Station ang akusado para sa magakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
55th Charter Day kan Bicol University pigkumemorar kasubagong aga. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Matrayumpong pigselebrar kasubagong aga kan Bicol University ang saindang ika-55 Charter Anniversary. Sa pagtiripon, tinawan onra man ang tulong founding fathers kan unibersidad na sinda Dominador Aytona, Carlos Imperial asin Jose Alberto. Ginibo ang selebrasyon sa BU College of Education sa Daraga, Albay. Nangenot sa selebrasyon ang presenteng pamayo kan unibersidad na si Baby Boy Benjamin Nebres III. Sigun sa pamayo, kasabay kan pagtiripon, pigsiselebrar man ninda ang mga akomplisyemento asin serbisyo kan unibersidad sa komunidad. Positibo man si Nebres na sa dapit na panahon, mas mabibistuhan pa ang Bicol University.
Yeah. Ang pinaka-objective natin ay ipakilala natin ang Bicol University bilang isang Bicol University na tumataguyod kung ano sinasabi ng kahapon at tumitingin kung ano ang mangyayari sa kinabukasan.
June 21, 1969 kan maestablisar ang Bicol University sa kusog kan Republic Act No. 5521. Para sa chairperson kan Bicol University Student Council na si Stacy Daniel Alamares, sarong paagi ang nasambit na selebrasyon ngani mabalikan man kan mga kapwa niya estudyante ang agi-agi o historya kan saindang eskwelahan.
Actually, I'm really glad na nagkaroon tayo ng ganito kung saan naalala natin yung mga presidents natin before. And then aside from that, nabigyan natin sila ng, kumbaga, ng appreciation. And I'm really glad kasi it's actually my first time attending an event like this.
Presente man sa ginibong pagtiripon ang maniba-ibang partners asin stakeholders kan unibersidad. Katakod kan selebrasyon, binuksan man ang Agritechno and Pitching Fest 2024 kung sain man lain-lain na lokal na produkto ang pwedeng mabakal. Ang 28 anyos na exhibitor asin Business Development Services Specialist na si Melissa May Sapico kan Bacacay, Albay, dakula ang pasasalamat sa unibersidad sa pagtao sainda nin oportunidad na maibida ang saindang mga produktong gibo sa pili.
Okay, so ito mga products nito is talagang handmade with love ni nanay. Ni nanay or yung, ang tawag kasi namin sa mga clients namin is nanay. And tinutulungan namin sila mag-market sa ibang mga partners agency namin.
Madurar ang Agritechno and Pitching Fest 2024 sundo sa Biyernes, asin makukua sa BU College of Education. Mientras tanto, piglansar man sa pagtiripon ang bagong branding manual kan unibersidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
41 anyos na construction worker arestado sa 170 mil pisong kantidad nin shabu sa Talisay, Camarines Norte. Padre de pamilya sa Tigaon, Camarines Sur, gadan kan makuryente. Asin tulong aldaw na job fair, pigbuksan sa ika-126 na anibersaryo kan Department of Health. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Labi 100,000 pisong kantidad nin shabu nakumpiskar sa sarong obrero sa Talisay, Camarines Norte. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Total na 170 mil pisong kantidad nin iligal na droga an nakumpiskar kan otoridad sa sarong construction worker sa Purok 2, Barangay San Jose, Talisay, Camarines Norte, ala 1:50 nin maagahon kasubago. Binisto an suspek na si alias Ador, 41 anyos, soltero, asin residente kan Purok 10, Barangay 8, Daet, Camarines Norte. Nakuha sa posesyon kaini an limang sadit na plastic sachet na may laog na pigtutubodang shabu na may gabat na 25 gramo, asin kwarta na ginamit bilang buy-bust money. Sa impormasyon, haloy nang pigmamanmanan kan otoridad an hiro kan suspek na pigkokonsiderar man bilang high-value individual sa saindang lugar.
Patuloy na nagsasagawa ng mga operasyon para mahinto na ang paglaganap ng ipinagbabawal na gamot sa ating lipunan na alam naman po natin na ito ay number one na nakakasira o Minsan ay nagiging ugat pa ng ilang krimen na nangyayari sa ating pamayanan.
Nasa kustodiya na kan Talisay MPS ang sospek asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
43 anyos na padre de pamilya gadan kan makuryente sa Tigaon, Camarines Sur. Si May Arango sa bilog na detalye.
Apat na aldaw antes ang selebrasyon kan Father's Day, sarong padre de pamilya sa Barangay Panagan, Tigaon, Camarines Sur ang binawian nin buhay makalihis na makuryente, mantang nagkakaag nin ilaw sa agihan pasiring sa kataid harong na may lamay. Binisto ang biktima na si Robert Ariola, 43 anyos. Basado sa impormasyon, may kapot pang ilaw asin wire ang biktima kan maabotan kan saiyang esposa, alas 6 nin banggi kan nakaaging Miyerkules. Sigun sa otoridad, posibleng nakaputan kan biktima ang live wire na nagresulta sa tulos kaining pagkagadan.
Ang sabi po kaini na live-in partner niya, ini po daang si Robert, si biktima po, bago po siya naghali, nagpasiring po siya duman sa harani man lang sa harong ninda, kapitbahay ninda, nakibilar po siya. Paghali niya da po, ini si Robert Pante, nag-aayos po kang kuryente. Pagbalik niya, yun na po itong naabutan niya na mayo na pong buhay ini si Robert. Naka, ano na po, nakahigda na po duman, mayo na pong buhay.
Katakod kaini, liwat man na nagpagiromdom an otoridad na mas maray na ikatiwala na sana sa mga lisensyadong elektrisyan an mga bagay may kinaaraman sa kuryente, huli ta pwede ining makadistroso nin buhay asin pagrugaring. Sa presente, pigbibilaran na an biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
39 anyos na lalaki na 8 taon na naging miyembro kan rebeldeng grupo, boluntaryong nagsuko sa otoridad sa Sorsogon. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Boluntaryong suminuko sa awtoridad an sarong miyembro kan Communist Terrorist Group sa Sorsogon kaining Sabado, Hunyo 15. Binisto an CTG surrenderee na si alias Kaluwi, 39 anyos, soltero, laborer asin residente kan sarong barangay sa banwaan nin Santa Magdalena, Sorsogon. Sigon kay Police Captain Jason Regaspi, an hepe kan Santa Magdalena Municipal Police Station, haros 8 taon man na naging aktibong miyembro si Kaluwi kan rebeldeng grupo. Katunayan, saro ini sa mga nakaengkwentro kan otoridad kan taong 2008, kun sain apat sa pag-iriba kaini sa grupo an binawian nin buhay, na naging rason ngani talikodan suboot ni Kaluwi an saindang organisasyon asin piniling magtago.
Sa tulong nga ng isang barangay captain natin dito sa Santa Magdalena, ay nakumbinsi po ito si Kaluwi, Ka Jerome, na mag-surrender na para maging kampante naman siya sa buhay niya na wala siyang inisip na anytime pwede siyang arestuhin.
Kasabay kan saiyang pag-surrender, ipig-turn over man kaini an sarong kalibreng 38 badil asin limang bala na nasa kustodiya naman ngunyan kan Santa Magdalena Municipal Police Station para sa nagkakanigong dokumentasyon asin disposisyon.
Kami po bali dito sa Santa Magdalena PNP, nananawagan doon pa po sa ibang natitira na grupo ng mga CTG na to, mga rebelde, na sana magbalik loob na sila sa gobyerno at mamuhay ng tahimik, makasama ang kanilang pamilya at nang sa ganon, magkaroon naman po sila ng peace of mind.
Kasumpay kaini, ipapasairarom sa Enhanced Comprehensive Local Integration o ECLIP program kan gobyerno ang nagsukong rebelde. Na saro sa mga laktang kan gobyerno ngani matabangan na magbagong buhay an sarong rebelde na pinili nang magbalik lado sa gobyerno. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Tulong aldaw na job fair pigbuksan kan DOH katakod kan saindang ika-126 na anibersaryo. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Formally open our DOH Job Fair 2024.
Inamayan kan 23 anyos na si Jeffrey Lorica kan Barangay Inarado, Daraga, Albay, an pagpasiring sa sarong dakulang mall sa siyudad nin Legazpi ngani aprobetsaran an job fair na pigbuksan kan Departamento de Salud sa Bicol ngunyan na aldaw. Bitbit an mga kinakaipuhan na dokumento, matyagang nagpila si Jeffrey para sa bakanteng posisyon na angay sa saiyang tinapos na kurso na education.
Malaking tulong po yung job fair na ginawa ng DOH dito sa Legazpi kasi nagkaroon, I mean, yung opportunity na makapagtrabaho ako dito sa government agencies kahit alin man dito sa mga participant units.
Inaprobetsaran man kan 33 anyos na si Rose Ann Tumalip kan Tabaco City ang job fair. Graduate siya sa kursong nursing. Nagbabaka sakali daa siya na swertehon sa a-applyan niyang posisyon bilang assistant nurse.
Yes po, malaking tulong hindi lang sa akin but sa mga co-medical field workers din. Kasi yung mga wala kasing job, pwede sila mag-apply. Tapos meron din, syempre, there are, I think parang 80% possibility na maha-hire sila since we are in need of nurses, mga doctors, and et cetera.
Ang job fair, parte sana man kan ika-126 na anibersaryo kan departamento. Kabali sa mga binuksan na bakanteng posisyon, iyo an occupational therapist, speech therapist, nutritionist dietitian, supervising administrative officer asin kadakol pang iba. Nagpartisipar digdi an Bicol Medical Center, Bicol Regional Hospital and Medical Center, asin Malinao Treatment and Rehabilitation Center.
Napakahalaga nito dahil kailangan ng mga tao to fill the positions for the services that need to be provided.
Ito pong job fair na ito ay isang paanyaya sa lahat na Mag-apply sa lahat sa mga bakanteng posisyon. Ito po ay mga permanent positions. Apat na participating units. Ito po yung may mga maraming vacant positions which are hard to fill, like doctors, psychologists. So yun po yung mga pinaanyayahan namin, yung kung may mga interested na pwedeng mag-apply for the position.
Presente man sa job fair si DOH Bicol Regional Director Rodolfo Albornoz. Sigun sa direktor, dakulang katabangan ang job fair bako sana sa mga naghahanap ng trabaho, kundi magin sa lado kan saindang ahensya asin iba pang health facility sa rehiyon, nin huli ta nadudugangan ang saindang puwersa para sa mas mahiwas na serbisyong medikal.
At simultaneous po to. So magandang opportunity ito, no? Sa lahat na gustong magtrabaho sa Department of Health, open po to lahat sa inyo. At ito po ay, ang amin lang requirements na naman po dito ay yung age plus yung competency, no? Kung qualified po tayo. So wala pong tayong pinagbabawal dito na ano, open to all cadre, level of professions.
Mientras tanto, madurar ang job fair hasta sa Huwebes. Bukas ini poon alas 10 nin aga, sundo alas 4 nin hapon sa SM City Legazpi Event Center. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Thank you so much po, everyone.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!